Uy, BHP nga naman yan.
Videographer, namimili pa akong alin dito eh.
Ay, wow naman.
Thank you, antidote.
Ang antidote ng inis mo.
Oo, videographer. Grabe naman kasi ngayon, mga kabatang helmet, ang daming mga issues. Major, major issues ha, ng bansang Pilipinas.
Oo.
Pero syempre, meron din tayo mga side trip or mga yes, minor issues din na kasangkot naman dito, mga showbiz personalities, o kaya mga atleta natin.
Minor.
Pero ito nga, videographer, yung issue ngayon kay Sisi Rondina at saka sa SB19.
Sino yun?
Di mo ba kilala si Sisi tsaka SB19?
Ay, sorry naman.
Naku, lagot ka talaga.
<laughs>
Pero ito nga, videographer, si Sisi Rondina, isa siyang professional volleyball player.
Ay, wow.
Atleta siya. At ang dami na talaga niyang binigay sa bansang Pilipinas ng mga awards.
Ah.
Talagang, yes, beach volleyball.
Ah, magaling pala siya.
Tapos ngayon, sa Choco Mucho nga siya.
Ah, teka nga, matignan ko nga yan.
Nako, malamang, kilala mo siya sa mukha, pero hindi lang doon sa pangalan, videographer. UST, videographer. At syempre, eto pa, <laughs> ang <laughs> SB19.
Talaga kailangan special mention.
Ako talaga, nako personally, videographer, nakilala ko lang naman ang SB19 dito sa mga 18 o yung mga fandom nila, yung mga fans. Pero ito nga, syempre, mga kabata helmet, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa mga inay para sa sasaw namin, videographer. Ang init sa labas, kaya okay na okay ito, no? Talagang antidote.
Ang antidote ng inis mong sinundo.
Kaya nga, oo, tangang sinundo inis ko, pero ibaba muna natin yan. Mamaya yan sa akin. Pero ito nga mga kabata helmet, bakit natin pag-uusapan yung issue ni Sisi Rondina at ng SB19? Napag-isip-isip ko kasi, videographer.
Naisip mo yun?
Yes, na related din yan dito sa mga ibang bagay o ibang aspeto na nangyayari sa bansang Pilipinas. Especially sa mga politiko. Ito, panoorin muna natin yung kay Sisi Rondina.
Any performances that you're looking forward to? Oh, ayan.
SB19 daw po.
B, Starbucks lang alam ko.
Ano daw yung pinaka-inaantay namin dito dun sa, ano, sa, ano yun, B?
Mm.
Sa, yeah, Independence Program dito sa Korea.
Doon sa Independence. Mm.
And then, andun kasi si SB19, like, personally, hindi ko talaga sila, I mean, hindi ko alam ba.
Mm.
And then, tinanong ako na, sino pinaka-inaantay mo dito, ganyan, ganyan. Tapos sabi nila, SB19, ganyan, ganyan ko. SB, ay, hindi ko kilala yun. Starbucks lang alam ko. Like, ganun. So, ayun, daming na-offend siguro. Kaya, sorry po talaga. I'm really sorry.
Ayan nga, videographer, mga kabatang helmet. Tinanong kasi si Sisi kung sino yung inaabangan niya na magpe-perform.
Isa, may mga sigawan, SB19. Ang sabi niya, parang Starbucks lang yung alam niya. Naging totoo naman yung tao.
Hmm.
Nagpakatotoo lang din naman siya. Alam namang aminin niya or umuo siya sa isang bagay na hindi naman talaga niya alam.
Hmm. Mm.
'Di ba? So, eto na ang mga fanay.
Mm.
Yung mga fans talaga ng SB19.
Ng?
Na, yung 18 na yung fandom nga na eto, umatake na nga kay Sisi.
Oo.
Parang troll.
SB Army ba 'yan?
Oo, mga SB19 Army. Mga 18.
Ah.
18 nga ang tawag sa kanila.
Bakit 18? 18 lang sila?
Kasi parang atin ito. Parang ganun. Atin. 18. Ganun ang ano.
Ah, okey.
Pero hindi ko talaga alam yan, mga kabata helmet. Kaya kung may magbabash sa akin, go lang.
<laughs> Inform me, educate me.
<laughs> Wala akong pake. <laughs> Oo, inform nyo na lang ako, okay? Pero ito nga mga kabatang helmet. Kasi ang SB19, sa pagkakaalam ko, yan nga yung P-pop or yung Philippine Pop Group o Pinoy Pop, parang ganon.
Pinoy pop.
Nakasagsagan siya ng BTS that time. Tapos eto, nakita ko sila sa Umagang Kay Ganda eh.
Hmm.
Parang nag-guest sila doon.
Anong pinaggagawa nila? Hmm.
Nagkumanta yung mga una nilang kanta. And that time, parang konti pala talaga yung fans. Yung fandom talaga nila, eto pala. Pero hanggang sa sumikat sila na sumikat talaga kasi meron nga silang army na tatawag yung 18, yung mga fans. Pero anyway, highway, nakakaloka lang talaga. Binash nga si Sisi.
Hmm.
So, syempre si Sisi na nag-apologize siya.
Hmm.
Kasi hindi naman daw niya talaga kilala. Ang alam lang niya talaga daw, yung SB as Starbucks.
Oo.
Eh, mga kabatang helmet, bakit ba natin ipipilit doon sa tao na dapat alam niya? Itong P-pop na to, ito yung Pinoy group na to, itong SB19 na to. Eh, karamihan naman sa atin, may mga bagay na hindi naman talaga tayo alam.
Oo.
Kagaya ko, may mga bagay na ngayon ko lang siya nalalaman, na-discover, ah, ganun pala yun, ah, ganyan pala, ah, may ganun pala, may existing palang group, may existing na band na ganyan.
Mm. Mm. Mm.
Pero eto nga, videographer, yung mga fanay. Pero syempre, naglabas na rin ng statement yung grupong SB19, na yung leader nga nila, na si Pablo, ayan, para naman daw sa lahat, kaya nga 18 or atin, bla bla, yung ano, para stop na yung hate.
Hmm.
At nag-tweet na rin yata si Stell, na isa rin sa mga members ng grupong SB19 na stop this kind of behavior. Pero ako talaga, amin ko talaga, videographer, kung hindi ako mahilig sa entertainment, hindi ako papalanood na sa TV, or kahit makinig ng radyo, Spotify, hindi ko talaga din sila makikilala.
Oh. Oo.
Pero dahil, alam mo naman, videographer, updated tayo sa mga ganap kahit papano, nakilala natin sila. Pero hindi talaga yung super, super involved tayo doon sa grupo na tipo makikipag-away ako para lang ipaglaban, ipagtanggol, di ba?
Mm.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, ang sinasabi ko sa inyo, bakit ito pwedeng i-correlate dito sa mga major issues na nangyayari sa lipunan natin?
Oo.
Yung iba kasi sa atin, videographer, yung super fan na fan at iniidolo nila itong mga politicians na to, itong mga politiko na to, itong mga nakaupo na to, na kahit magbulag-bulagan na sila at pagtatanggol nila kahit may mali na.
Hmm. Mm.
Di ba?
Oo nga eh.
Yan ang trabaho ng troll. Na.
Troll ka ba? Parang ganun eh.
Pero, eto, videographer, malamang sa malamang, mga diehard fans naman yung mga umatake or yung mga nag-tweet, nang-bash kay Sisi.
Mm.
Pero nga, mabalik ako, videographer, ha. Nag-apologize si Sisi kahit hindi naman dapat.
Mm.
Kasi diba parang karapatan din naman niya maging totoo, nagpakatotoo lang naman siya at inamin niya na hindi niya alam.
Mm. Wala, ikaw na lang din bababa.
Oo.
Kahit hindi dapat.
Pero ito, itong mga tao to na pilit siyang binabash, nakakaloka lang talaga kung anong mindset ang meron.
Mm.
Pero minsan napapaisip ako, videographer ha, sa ganyang uring mindset, yan ba? Nagra-radiate ba dyan? It only shows na ganitong klase yung mga sinusuportahan nyo. Kasi di ba nga sabi, di ba? Nagra-radiate yan sa tao kung sino yung mga uri ng tao na sinusuportahan mo.
Mm.
Or, eto, talagang ganun ang ugali nitong mga taong to na gusto lang mag-create ng away, ng gulo, na kahit wala naman talaga, masyadong pinalaki ang mga bagay-bagay.
Mm.
Pero talagang, ayan, at least di ba nagkapatawaran na. May nabasa kasi ako.
Ano yan?
Sinabi ng number 1 senator nyo. Ayan o!
Oh.
Wala nga daw. Kasi di ba nagbigay ng statement si Senator Risa Hontiveros
Mm.
na dapat maimbestigahan yung mga kasangkot, medyo kapar, dyan sa Pharmally, dyan sa COVID.
Oo.
Kasi di ba naglabas na ng statement tong si former Secretary Duque.
Mm.
Naglabas din ng statement ngayon, June 9, si Mr. Robin Padilla.
Ang number 1 senator nyo.
Nyo, o, di ba na wala nga daw kinalaman or walang nilabag si Tatay Diggs nyo during the COVID
Ah, so kinukontra niya ang sinabi ni
ni Mr. Duque. <laughs> Nakakaloka, di ba mga kabatang helmet? Yan yung sinasabi ko sa inyo na pwedeng i-relate.
Ah.
May mga punto, may mga aspeto na relatable.
Tawag doon sa takip sa mata ng ano, kabayo.
Kabayo, no? Yung parang dito ka lang nakatingin.
Mm.
Parang di ka titingin, oo.
Yan lang. Ah, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang titingin.
May tawag doon eh, di ba?
Diyan ka lang, kung saan nakadirekta, doon lang.
Napaka-narrow-minded, one side.
Open-minded ka ba?
Malamang yung kabayo, ganun lang eh, narrow yan, oh.
Close, close. Oh, close-minded ka ba? Ah, mga ganong tanungan eh.
Oh, ayan mga batang helmet. I-comment down below nyo na lang dyan kung anong masasabi nyo. At stay healthy, stay happy, stay safe tayo as always mga kabatang helmet. Sabi nga sa buhay niya, helmet in the book. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka talaga.
Ano yan?
Wala.
Open-minded ka ba?
Sila hindi.